What's up mga classmate? Mayad nga adlaw kanilang tanan. Ah, salamat po sa Panginoon, ngayon ay November thirteen, twenty twenty-four. Ako po ay nagsiselebrate ng aking birthday. So hindi lamang po ako tumatanggap ng inyong mga pagbati, tumatanggap din ako ng inyong mga regalo. Ah, salamat po sa Panginoon sa isang taon na naman na binigay niya sa akin. Alam niyo po, isang bagay na na-realize ko na uh, tuwing dumadating yung aking kaarawan, uh, nakikita ko na nababawasan na naman yung taon ng buhay ko. So, maaaring yung edad ko nadadagdagan pero yung buhay ko ay unti-unti na siyang nababawasan. So, kunwari ako po ay mabubuhay lang sa loob ng thirty years, uh, <laughs> kunwari lang, uh, meron na lang ako ngayon ay magto twenty-five years old na ako, uh, meron na lang akong limang taon. Pero Lord, huwag mo na sana kasi hindi niya pa ako sinasagot. And salamat po sa Panginoon sa realization. Alam niyo po, uh, sabi sa Psalm chapter ninety verse twelve, sabi diyan, teach us to, na- to number our days that we may gain a heart of wisdom. So alam niyo po, uh, yung buhay po natin ay napakaikli lang. Kaya yung uh, panalangin ng writer, sabi niya ano, uh, uh, ipaalala niyo po sa amin na ang buhay namin ay bilang lang. So hindi po ito pinag-uusapan kung ano, habang tayo ay nabubuhay, gagawin natin na lahat ng mga gusto po natin. So ang pinag-uusapan po dito is habang tayo ay nabubuhay, saan po natin igugol ang ating panahon. So ako po, uh, yung panalangin ko lang sa Panginoon, uh, maaring uh, maraming area sa buhay ko na hindi nakapag-glorify sa Panginoon, uh, hindi na-serve yung purpose ng buhay, pero yung desire ko sa Panginoon is habang ako ay nabubuhay, saan niya man po ako ilagay, yung panalangin ko ay uh, magamit or mag-glorify yung pangalan niya sa pamamagitan ng buhay na pinagkatiwala niya sa akin. Uh, uh, sakali man na tapusin niya yung buhay ko, mamaya man o bukas o kahit kailan, uh, yung panalangin ko lang sa Panginoon is um, iiwan ko yung mundong ito na nagawa ko kung ano yung pinapagawa sa akin ng Panginoon. Kasi ito naman talaga yung purpose ng buhay. Uh, binigyan tayo ng Panginoon ng buhay para mag-glorify ang kanyang dakilang uh, pangalan. So salamat po sa pribilehiyo na uh, makita yung mundong ito, na makita yung lahat ng ginawa ng Panginoon at maranasan kung, kung paano naging mabuti yung Panginoon sa, sa buhay ko. Kaya ang paalala po sa atin ngayon na ang buhay ay sadyang napakaikli lang. Kaya make sure na tayo ay mayroong personal na relasyon sa Panginoon kasi ito lamang po yung magdadala sa atin doon sa kanyang kaharian. Wala na pong iba. So yung Panginoon lamang po. So yun yung dahilan kung bakit siya po ay naparito sa mundo, uh, para mamuhay ng perpekto yung buhay na hindi natin kayang ipamuhay, siya po yung gumawa. At din yung righteousness na pinamuhay niya na yun, yun po yung idadamit sa atin. At yung guilt na meron tayo, yun yung kasama niyang ipinako doon sa cross. So alam niyo po, ito yung, uh, kung maalala niyo yung kwento ni Adam and Eve, nung panahon po na sila ay nama, uh, nagkasala at uh, na-realize nila sila yung mga hubad, kumuha sila ng uh, mga dahon, tapos yun yung pinagtahi-tahi nila para gawing kasuotan. Pero hindi po yun kinalugdan ng Panginoon. Pumatay yung Diyos ng isang inosenteng hayop at yung balat nun, yun yung pinagdamit sa kanila. Uh, alam niyo po, yung hayop na pinatay doon, yung sinisimbolo po nun ay yung mangyayari kay Jesus Christ. Kaya si Jesus Christ, siya po yung namatay sa cross. Uh, Uh, yun po yung pag-asa po natin na sa ating kakayanan lang, hindi po natin kaya, hindi po natin, hindi po tayo makakarating doon sa kanyang kaharian. Kundi kailangan natin yung Panginoon. Alam niyo po kung sasakay ka ng to go or yung sasakay ka ng eroplano, kailangan mo ng ticket.
Uh, kung ikaw pupunta ka ng langit, hindi ka makapunta doon na ikaw lang. Kailangan meron kang Jesus Christ. Kaya sa umaga pong ito, sana naging pagpapala po yung video na ito sa mga nakapanood. Maraming maraming salamat po. Yung pagpalain po kayo ng Panginoon.